So, what's up guys? And syempre, tayo nagbabalik sa isang panibagong vlog, no? And uh, today is magpe-prepare tayo or magtitimpla tayo ng kape. Meron akong kape dito. At syempre, hindi lang uh, kape. Hindi lang basta-basta kape yung uh, titimplahin natin, no? Dahil bumili pa ako ng special na lalagyanan para lang makapagkape. Dahil nabasag yung, uh, dahil nabasag yung lalagyan ko ng kape, eh syempre, bumili ako ng bago, guys. At syempre, dahil bumili na din ako ng bago, eh syempre, bobonggahin ko na yung pangmalakasan ng dating ng aking bibing, bibilhin, no? Eto na siya, papakita ko na sa inyo, guys. So mga ka-vlog, bago tayo magsimula, please like, comment, and subscribe na kayo sa aking channel. So, let's go!
I love the way how every key just sings. Play a note, now I'm feeling all these things. Up and down with the ring of the strings. Put a smile on the poor to the richest of kings, yeah. And even better when you add a couple letters. So delightful when you put them all together. Now the words are changing up the cloudy weather. Got me moving to the rhythm like it don't even matter. So I put a thought on a note or two. Make a melody like the rain is due. Singing loud in the afternoon. Do, re, mi to my made up tune. And I don't need a lot of people to see what I'm playing on these ivory keys. Feeling like I'm getting vitamin D when I'm moving up a scale like do, re, mi.
So, ayan guys, eto na siya. Ang aking biniling coffee mug or coffee cup is pang Starbucks. Asan yung laman nito? Asan yung laman nito? Ba't, ba't nawawala laman nito? Sa, asan yung laman nito? Saan kaya napunta? Saan kaya napunta yun? Wait lang. Ah! Ayan pala guys, ito pala yung laman niya. Oh. So, ito. Ito yung cup. Buksan lang natin guys. So mga ka-vlog, ito siya.
And then, meron pa siyang kasamang maliit na spoon. Wow! Okay na din siya, hindi siya ganong kalakihan. So, pa, pwede to sa mga hindi masyadong malakas magkape. Ayan, at syempre, lakas ng dating, Starbucks yan. Pero yung kape mo, three in one. <laughs> So, ayun, syempre, tatry nating magtimpla ng kape. Di ba, Levi? Titimpla tayo ng kape. Okay, so sabi ni Levi, oo. So, ayan guys, um, titimpla na tayo ng kape. And wow, it's a very, very sunny day. Masarap magkape. So, let's go!
Yo creí en ti, pensé que eras mejor, pero encontré mensaje con tu otro amor. Tus ojos dicen sí, pero tu boca no. Since you don't speak my language, let me spell it out for you. Mentirosa.
Okay, so maglagay na tayo ng uh, creamer. Ayan guys, lagyan na natin siya ng creamer. So, ganyan ako magtimpla ng sarili kong kape. So, kanya-kanya tayong trip dyan, syempre. Tapos, lagyan natin ng konting sugar. Sugar to taste. So, lagyan na natin siya ng kape. Okay. Mga dalawang ganito. Dalawang scoop ng kape. Okay. Yan. So, ayan guys. Isa pa. Pwede na yan. Okay, so mag-init na tayo ng tubig. Let's go. So, yun guys, nakapag-init na tayo ng tubig. Hinihintay na lang natin. Yan. So, siguro hintay tayo ng mga thirty seconds. Pwede na siguro to, no? Let's go.
Uy, grabe yan guys, mga ka-vlog, tignan nyo. Oh, Starbucks. Huh. Tapos paghahawakan mo siya dito. Let's go guys. So ayan, syempre habang tayo ay nagkakape, eh syempre, manonood tayo ng Netflix. So itong pinapanood ko, anong title nito? Truth or Dare. Um, tignan nyo lang yung mga trailer sa online, sa YouTube, makikita nyo naman yan. So ayan guys. Syempre, meron pa tayong kukunin dito. Meron tayong peanut butter. Yan, Skippy peanut butter. And then, meron tayong pandesal.
I promise you, I do not have
So, ayan guys, meron na tayong uh, Skippy peanut butter.
brother to me. Okay?
And then, meron pa tayong pandesal. And then, meron tayong kape.
I swear to you, people were talking to me. It looked like a messed up Snapchat filter. They were asking me truth or dare over and over again, and
Wow, ang sarap. So, pinakita ko lang, shinare ko lang yung aking uh, coffee
Actually viral for a YouTube channel.
I will stab.
cup na in-order sa Lazada. Mura lang naman siya.
Uh,
Eh, okay na din sa price niya kasi din naman siya ganun na kalaki. Kaya din kasi ako napabili kasi nabasag yung Nabasag yung tasa ko. So, kailangan ko ng bagong tasa. Siguro order pa ako ng isa pa, yung mas malaki dito. Kasi kinuha ko lang to kasi medyo social yung dating kapag na may Starbucks na logo yung kape mo o yung tasa ng pinag-iinuman mong kape. So that's it for this video, guys. Um, uh, thank you for watching. Please do subscribe to my channel, syempre.
We was real and we were all in, and then it was fine.
Out in the afternoon, do re mi to my made up tune, and I don't need a lot of people to see what I'm playing on these ivory keys.
At keep, keep on drinking coffee. Let's go.
Feeling like I'm getting vitamin D when I'm moving up a scale like do re mi.